Ay, sa tinagal-tagal ng ating paghihintay, dumating na ang ating national I D, guys. Ayan ang ating national I D. So, dumating na siya after two years. Ngayon lang natin ito matatanggap, natanggap. And tingnan natin kung ano ang hitsura natin dito. So, ayan. Sa mga hindi pa nakakatanggap ng national I D dyan, wait, wait nyo lang kasi ganun talaga katagal. Ayan. Ayan, meron na tayong magagamit mga besh. Ay, ang ganda-ganda ko pala dito. Charot. So, ayan ang mga guys, oh. So, ayan ang ating I D. Ayan, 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 ayan. So, natanggap na natin siya. So, pwede na natin to gamitin kahit saan siguro. Ayun, update lang sa ating mga national I D. Kakatanggap lang natin after two years. Natanggap na rin sa wakas. Ayan po siya.